Ay nag-grocery po yung ating natunghayan sa upload ni Papa Joms. At ayun nga mga kalingap, kita rin po natin kung gaano concern o kaalaga po si Carla na
Itong mga hmm.
Kinikilig ako.
talagang halos hindi po siya makontento o mapakali hanggat alam po niya na hindi pa okay po si Papa Joms.
Itong mga ano, mga karibal <laughs> ni Jomar.
Talagang maya-maya yung kanyang pagpasan, inalalayan po pagbaba ng
Eh!
Hanggang
sasakyan.
Eh!
At talaga naman mga kalingap, kahit yung pagkuha lang ng, ng uh, pushcart po ng
<laughs>
Eh, Jomcar!
grocery ay inalalayan po ni Carla. Talagang kitang-kita po natin kung gaano talaga ka-importante sa kanya mga kalingap.
hanggang panonood na lang.
Jomcar for life!
Speaking of that mga kalingap, tulad nga po na sinabi ko kanina, meron po tayo nakuhang ebidensya.
Hanggang panonood, nainggit kami.
Uh, kaugnay po mga kalingap sa naging pag-amin po ni Carla yung nararamdaman kay Jomar o vice versa po mga kalingap.
Kinikilig kami sa Jomcar. Sana all bata pa ako. Sana all bata pa ako.
At dito mga kalingap, nakikita po na talagang naghihintay na lang po sila ng tamang panahon para siguro maging official sila mga kalingap.
May pagmamahal sa Jomcar.
Ano, pero marami po
Ay,
Wala na ba talagang pag-asa mga karibal ni Carla?
nag-iisip kung talaga yung mangyari sa anniversary. Pero tingin po na lang natin yung time o may
wala na kami pag-asa. Pull out na.
Jomar. Sila po ang mas nakakaalam kung kailan at saan
Kasi matanda na daw.
Padaplin, padaplin na lang.
tamang panahon pagkakataon na magiging official sila mga kalingap.
Never, never mind.
Pero ito ba mga kalingap, ilang pasilip po sa ating nakalap na ebidensya mga kalingap.
Ah, ano rin? Ano nga ni?
So ayan mga kalingap, nakalagay po dyan na inamin po ni Carla na love na po
Never mind na lang
Never
niya mga
ang jo um,
mind na lang.
kalingap
That all doesn't matter.
never na lang na lang manon
ng
But,
age doesn't
tamang
uh,
matter daw.
pagkakataon. At hindi naman po may pagkakaila mga kalingap dalawa sa mga nakaraang uh, po na mga nakaraang video na binigyan natin ng reaction video na talagang uh, love na love na po talaga nila ang isa't isa mga
but the, but deep inside, <laughs> always Jomcar is love. <laughs>
Taon.
kalingap. At kaugnay nga mga kalingap, babalita sa inyo, abangan po ninyo
Wawa naman, nangangarap pa wala. <laughs>
Pangarap.
mga kalingap kung sino ang beneficiary na i-feature na naman po mga kalingap ng K M J S Jessica Soho mga kalingap, dahil meron na naman pong
Nangangarap wala ng pag-asa. <laughs> Gawa na lang ng cake oh. <laughs> Oh. Oh.
Never mind, never mind.
uh, nababalita mga kalingap na merong isang beneficiary po mga kalingap o beneficiary ang i-feature po sa K M J S.
Never mind. Uh, age is doesn't matter if <laughs> old, but the, but the face is uh,
Kaya abangan po ninyo mga kalingap.
Young.
Siyempre, nakikita na naman po natin diyang
young, ano na, younger.
Forever young.
si Kalingap Rab, katulad po nung nangyari kay
<laughs> Ay, mga ano to.
Ay, ginoo ko.
Christian, yung dating uh, taong grasa
Thank you for
<laughs>
na feature din po sa K M J S.
watching. She's making cake for Jomar.
Na-interview po nakita ang ating mga kasamahan sa Team
<laughs>
Tawa ka ng tawa.
Team Kalingap.
Ang ipin mamaya maak.
At asahan po ninyo mga kalingap na marami pong mangyayari na tulong at mga kaganapan po sa Team Kalingap ang dapat ninyong abangan.
<laughs> Mamaya lumabas.
So yun lamang po mga kalingap at maraming maraming po salamat sa inyong panonood.
<laughs>
Please don't forget to like,
Ah, ah, si Jun.
Sayaw na lang tayo ng ano.
subscribe mga video. Maraming maraming po
Maybe this
Maybe this time.
salamat.
time.
<laughs>
<laughs> Bakit si...
Ano to? <laughs>
Ay. Thank you for watching. Bye-bye.
So yun guys, fake news pala yung ating
Dali lang.